Ag ano pa nga ni akong bilin always magtapos it magsulod bisan.
Eskwela. Ipat
Sino daw yung nagabakal?
Oh.
Teacher.
Hindi ma?
Iya.
Oh, yun po sir, yung mantra ko sir sa aking class.
Ayun. Parang naiiyak ako dito sa sitwasyon na may mga ganitong mga guro na may malasakit sa mga bata.
<laughs>
Ang mga guro ang tumatayong pangalawang magulang ng mga bata sa paaralan. Sila ang humuhubog sa mga itinuturing na pag-asa ng bayan. At minsan, sila na rin ang nagpupuno sa mga kakulangang hindi maibigay ng ilang mga magulang. Pumukaw sa damdamin ng mga netizens ang social media post na ito ng isang guro sa Tangalan, Aklan. Dito ay binahagi ni Teacher Kathleen ang usapan nila ng isa sa kanyang mga estudyante.
Ano yung particular na nilagay mo doon sa post mo?
Yung convo namin sir habang naglilinis kami, every time uwian, nagpapaiwan po ito sa akin.
Oo. Mhm.
Kasi siya yung katulong ko maglinis ng room. And then nagulat ako, DJ, ano nangyari sa'yo?
Mm.
Habang naglilinis kami, parang paika-ika.
Oho, oho.
Tapos, pagtingin ko, yun pala sir, sira na yung shoes niya. Hindi naman siya nagsabi sa akin.
Hmm. Oho.
Tapos sir, sabi ko, paano yan? Uuwi ka, maglalakad ka pa.
Mm.
So, sabi niya, tali na lang namin.
Mhm.
So, kinuha namin sir yung strollis sa door ko na pang tali, para di magbang.
Opo.
Yun, tinali namin. Kumuha kami ng gunting, tapos tinali namin. Kasi sir, yung bahay nila, dadaan ka parang sa palayan, tapos may konting, may river pa no, may saba pa.
Mhm. May suba, opo, na nakita natin doon.
And medyo may bundok.
Mga kapobs, siya yung may-ari ng sapatos na to. Sira-sira na ang sapatos niya. And na-post po ito ng teacher niya sa Facebook. Despite na ganito ang kanyang sapatos, araw-araw, no, sira-sira, at may isa pa, ayan po. Ganyan po ang sapatos niya. Pero kahit ganyan, eh, nag-ano po siya, nag-aaral.
Isa si Rigel sa mahigit kumulang 200 estudyante ng Sergio L. Talaguitos Elementary School sa Tangalan, Aklan na walang saktong sapatos na maisusuot papuntang eskwelahan.
Isa rin po kasi sir na factor sa mga bata, i-share ko lang, medyo nahihiya rin po sila pumasok ng school pag medyo wala silang shoes. Parang mababa yung self-confidence nila, sir.
Marami kay estudyante dito ganyan.
Yes, sir. More than half sa population namin, sir.
Ilan yung kabuuan na estudyante?
190, sir.
190 estudyante
Oo. And mostly po umuwi doon sa mga bundok.
sa mga malayo.
And then doon, sir, sa unahan ng dating, ano, yung galera ng, ano, doon.
Opo.
Naglalakad sila, sir.
Ngunit hindi ito naging hadlang kay Rigel na pumasok araw-araw sa paaralan.
Walang absent to, sir, kahit walang baon pumapasok. And very early. Hindi siya nagle-late, early pa siya sa akin, sir. This kid kasi, sir, is mahugod. O kahit medyo may problema sa mata, pumapasok pa rin.
Mhm, masipag po. Oo. Mm.
Medyo malabo kasi, sir, yung mata niya. Tsaka kulang talaga sa timbang, sa vitamins.
Hmm. Oo.
Kasi sobrang rami nila, sir, magkapatid. Tapos yung mother, walang work.
Hmm. Mhm.
Father lang yung may trabaho.
Mhm.
Tapos kung kailan lang daw makasahod, yun lang. Tapos pakasyahin pa raw. Tapos minsan walang baon mag-recess, sir.
Mhm.
So yung ginagawa niya, sir, titingin-tingin lang yan.
Mhm.
So parang masakit, sir, sa ano na ang iba kumakain. So yung ginagawa ko, sir, para hindi magselos yung ibang kaklase, sinasabi ko, talikod lang kami. Parang tinatago ko lang ba, sir?
Mhm.
Para hindi isipin na parang favorite ko siya ba.
Oho. Paborito, oo.
Oo, kasi masakit lang din sa iba. After namin maglinis, yung tira kong ulam is pinapadala sa kanya kasi alam ko, sir, every night natutulog, walang dinner.
Mhm, hmm.
Oo, minsan kanin lang raw, tapos tubig.
Mm.
So, ginagawa ko, sir, pag magla-lunch, sinahati ko yung ulam ko, tinatabi ko para sa kanya. And then sabi ko sa kanya, tulungan mo ako, ibibigay ko sa'yo yung tira kong ulam.
Mm. Mhm.
Isa din ang pamilya ni Rigel sa mga natulungan ng Team Pobreng Vlogger nitong mga nakaraang taon.
Eh.
Malaki po talagang tulong nung gamit ko po yun.
Umiiyak, oh.
Nung nanganak po ako sa kanya, yun po yung ginamit ko talagang pera.
Oho. Oho. Hmm.
Bumili po ako ng mga gamot na itinuro ko dito sa backbone ko para hindi ako masyadong mag-iri sa kanya kasi nga gawa sa goiter ko.
Opo. Hindi ko kasi alam na isa na pala ito sa natulungan natin 2021.
Dahil sa kalagayan ng buhay ni na Rigel, napagpasyahan ni Teacher Kathleen na tulungan ang batang estudyante.
Kaya siya ay tinutulungan niyo po. Yung time na makita mo yung sapatos, anong unang naramdaman niyo po?
Di ko, sir, ma-explain. Ang sakit. Bakit may mga bata kailangan matumanas ng ganyan?
Paano mo na isipan na i-post? Mm.
Yun yung sabi ko nga, sir, eh, bakit ko nagawa yun?
Dito po 'to.
Parang may something na nag-whisper sa akin na Holy Spirit, sir.
Oho.
I don't know that time kasi parang solemn kasi, sir, yung lugar.
Oo.
Tapos dalawa na lang kami dyan.
Oo.
Yung ibang co-teachers ko andun na sa faculty room.
Oo.
Tapos pagpasok ko dyan sa office, umupo lang ako, sir. Tapos nilagay ko lang yung short convo namin.
Oo.
Tapos yun na, sir, tuloy-tuloy na.
Oo.
Maraming nag-shares. Pero siguro, sir, tinap ako ng <laughs> guardian angel.
Mm. Opo. Ngayon viral ang post mo ano at pupunta sa'yo.
O kaya nga po, <laughs> nahiya nga po ako, sir. For the first time, sabi ko, hindi ko naman po yun ginawa para mag-viral kami.
Oo.
Baka ginamit lang ako, sir, na instrument ni Lord.
Oo.
Maliban kay Rigel, may dalawa pang mga estudyanteng tinutulungan si Teacher Kathleen.
Actually, sir, frankly speaking, sir, dalawa na po yung pinapaaral ko, sir.
Oo, ngayon.
Opo, isa, sir, is grade 5 dito, tsaka yung isa is grade 10 na po.
Grabe.
School boy tsaka school girl namin. Kasi nakikita ko, sir, yung potential sa bata, sayang naman. Hindi ako, sir, nag-after kung matalino ka or ano. Basta makita ko lang na porsigido ka, di ba, sir? Hindi naman sukatan ang taas ng grades sa success ng isang tao.
Opo.
So sabi ko sa kanila, everyday yan, sir, pinaremind ko na pasok kayo kahit walang baon, si teacher ang bahala.
Yung estudyante mo?
30, sir.
30 sa isang classroom.
Opo.
Ang dami, ano?
Oo, sir. Sabi ko sa kanila, makontento kung isa lang ang biscuit children, makontento kung ano ang meron tayo.
Oo.
So, yan, sir, yung share ko na learnings and values na sana madala nila, sir. Kasi ganyan din po yung pagpapalaki sa akin ng aking parents.
Mhm. Opo.
Kung ano lang po meron sa akin, yun lang. Yun, sir. Kasi sir, yung marami sana ang gustong tulungan, sir. Pero syempre, sir, tayo, wala din tayong maraming pera.
Mhm.
So, ano lang, sir, yung kaya kong maibigay, yun lang, sir, yung maibibigay ko sa kanya.
Oho. Hmm.
Lalo na, sir, dito, sir, sa school namin, ang liit kasi ng school namin, sir.
Aha.
And mostly sa population namin is belong sa poorest among the poor talaga, sir. Frankly speaking yan. And mostly walang father or mother.
Oo.
Nakikitira lang yung iba.
Bukod sa pagiging isang special education teacher, may isa pang rason si Teacher Kathleen kung bakit siya naging malapit sa mga bata.
Ano, may sakit po kasi ako, sir, sa ovary. So, I'm praying to have a baby.
Oho.
Yan. So, yan po, sir, yung mantra ko. Bahala na kayo kay teacher kung tulungan ninyo ako sa wish ko. Yun lang, sir. Na mag-okay ako.
Hmm. May sakit ka ngayon pala.
Oo, sir. Nahirapan ako, sir, mag-bear ng child. So, medyo malapit ako, sir, sa mga bata.
Kaya malapit ka sa mga bata dahil doon sa ano kalagayan niyo po.
Yes, sir.
Sa kabila ng kanyang kalagayan, itinuring na niya ang kanyang mga estudyante bilang mga anghel na biyaya sa kanya.
Mantra ko, sir, is yung mga bata kasi, sir, guardian angel to.
Oo.
So, bahala na sila kung ano yung blessing na ibibigay nila sa akin someday. Kung ano lang po, sir, yung kaya ko.
Oo. Sa iyong capacity, kung ano yung
Kung hanggang saan lang po yung kaya ko, sir. Kung ano lang ang kaya ko maitulong sa bata, yun po yung ginagawa ko.
oo.
And mostly po kasi, sir, hindi po kasi ako, sir, nagtitel sa ibang tao na may ginawa akong ganito.
Oo.
Bahala na po yung bata.
Panginoon, oo.
Bahala po si Lord ang magkwento.
Mm.
Sa kasalukuyan ay nakatanggap na si Rigel ng mga bagong sapatos mula sa mga taong naantig sa post ni Teacher Kathleen.
So ngayon mayroon nang nagbigay ng sapatos niya.
Opo, sir.
Porsigido gid ikaw to nga mag-eskwela.
Gusto gid mo makatapos?
Opo, sir.
Oh.
Ano nga nimo gusto magbaho?
Please.
Anong gusto nimong hambalon kay teacher?
Ano mo ang bagon ko no kakon nga ne? Ito ba, ano mo, every time may ginagib gani, ano mo nahambal?
Thank you.
Oh.
Ag ano pa nga ni, akong bilin always, magtapos it?
Eskwela.
Aron.
Magsulod, bisan?
Sino daw yung nagabakal?
Oh.
Teacher.
Hindi, ma?
Yeah.
Oh, yun po, sir, yung mantra ko, sir, sa aking class.
Ayun. Parang naiiyak ako dito sa
<laughs> Oh, sir, yun po yung
naiyak ako sa ano, sa sitwasyon na may mga ganitong mga guro na may malasakit sa mga bata.
that's, sir, that's the reality in public school, sir.
Oo. Oo.
Yung salary namin, sir, is hindi napupunta sa classroom.
Oo.
Sa mga baon ng bata. Akala niyo, sir, malaki yung salary namin.
Oo.
Hindi po.
Oo. So, eto po mga kapobs, nandito kami para matulungan tong bata. Napapasalamat tayo dahil mayroon na palang nag-provide ng kanyang bagong sapatos at ibang pangangailangan. Siguro teacher, magbibigay kami ng ano, ng cash po para sa bata. Magbibigay po ako sa kanya ng 5,000 pesos and then magbibigay po ako sa iyo ng 5,000 pesos para po sa mga bata na gusto mo pang tulungan sa iyong klase.
Thank you again, sir.
Opo.
What will you say, sir? Taon na ko pambakat imong bagon adlaw-adlaw, ag bugas, ano imong bagon?
Thank you.
Hindi ikaw and
Thank you.
Ayan. O, tanggapin mo ito ha. 1,000, 2, 3, 4, 5.
ano yung mga bagon?
Ayan.
Thank you, sir.
Welcome. Bilhin mo yung pangailangan mo, damit, school supplies, at kung ano pang gusto mong ano, bilhin ha.
Kibahan nimo imong brother ag sister ka na hation ninyo ron.
Opo, ayan. Tapos magbibigay din tayo kay teacher para doon sa mga bata na gusto niya pang tulungan, mga kapobs. Ito, ma'am, mayroon tayong 5,000 para sa inyo, ha?
Sir, thank you so much, sir.
Opo. Kasi alam ko yung puso mo na talagang tumutulong ka sa mga bata. Mga kapobre, maraming salamat sa ating katuwang, no, sa ibinigay natin sa kanila. Ito ay galing sa ating YouTube sweldo and of course, katuwang din natin si Ate Nina Gionanga ng Virginia, USA. Yung kanyang pinadala sa atin ay ibinahagi din natin sa ating mga beneficiary. Maraming salamat po ma'am sa inyong pagtitiwala. Kasi isa sila sa mga sponsor natin na buong puso nila na sinasabi na, Sir Archie, ikaw na ang bahala kung sino ang deserving na mga bata. O yan po ma'am, itong ating beneficiary ngayon ang isa sa nabigyan po mga kapobre.
To, ano ikaw?
Salamat po ulit. Maraming salamat po sa inyong panonood mga kapobre. Ma'am, maraming salamat po sa malasakit.
Thank you, sir. Thank you so much, sir, for being an instrument also, sir, to everyone.
Opo.
Thank you, sir. What will you say kay sir? Thank you, ikaw.
Thank you, sir.
Ano yung may promise kay sir?
Opo.
Sir?
Eskwela't mayad ha?
Ano yung promise mo? Maano ako? Tapos,
Sa eskwela.
Aron. Very good, oh.
Oo.
Sige.
Thank you, sir.
Sige po. Ayan.
Salamat sa pagbulig.